Maaring magpasko si dating Senador Bong Revilla sa kulungan dahil sa napipintong pag-aresto sa kanya sa susunod na linggo. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, tugon ito sa rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na magsagawa ng case build-up laban kay Revilla, bunsod ng pagkakasangkot nito umano sa mga maanomalyang flood control project. Sapat daw ang ebidensya laban sa dating senador matapos siyang iugnay nina dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo at Bulacan District Engineer Henry Alcantara sa flood control scandal. Bagamat hindi pa tiyak kung nasa anong stage na ang preliminary investigation hinggil dito, pinag-aaralan ng Office of the Ombudsman sa ngayon ang posibleng paghahain ng kasong malversation at plunder laban kay Revilla. Hindi pinapayagang magpiyansa ang may kasong plunder na may kaparusahang habang buhay na pagkakakulong para sa mga kasong paglustay ng pera ng bayan na hindi bababa sa 50 million pesos.